Inaasahang pangungunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. mamayang hapon ang pamamahagi ng ayuda sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng El Niño phenomenon sa Maguindanao del Sur. Si Jaira Mondes ng PTV Davao sa report.
Audrey, aarangkada dito sa Maguindanao del Sur ang ayuda ng national government para sa mga magsasaka at mangingisda na apektado ng El Niño phenomenon. Mismo nga si President Ferdinand R. Marcos Jr. ang dadalo dito sa Datu Abdullah Sangki ngayong araw para sa pamimigay ng presidential assistance sa mga benepisyaryo. Inaasahan na aabot sa libo-libo ang benepisyaryo mula sa Maguindanao del Sur ang makakatanggap ng cash assistance. Magagamit itong puhunan at dagdag na panggasto sa pang-araw-araw na pangangailangan ng mga beneficiary. Bukod sa Office of the President, Audrey, kasama rin ang Department of Social Welfare and Development, Department of Agriculture at DOLE sa pagbibigay ng tulong pinansyal sa ating mga kababayang Pilipino. Aabangan din ang iba pang mga ahensya ng gobyerno na mangangasiwa sa agaran at matiwasay na distribusyon ng ayuda rito sa Maguindanao del Sur. Inaasahan na darating ang Pangulo mamayang alauna ng hapon para sa nasabing programa. Ngunit pansin nga na umaga pa lang, dagsa na ang maraming tao para sa aktibidad. Sa ngayon, Audrey, ay naghahanda ang LGU para sa pagdating nga ng Pangulo. Ang assistance distribution, Audrey, ay akma rin para sa ipinagdiriwang na Farmers and Fisher Folks Month ngayong buwan ng Mayo. At yan ang update mula rito sa Datu Abdullah Sangki, Maguindanao del Sur. Jaira Mondeza para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.